At eto na nga mga kachokopam, nanganak na po ang ating si Reeses at kahit nga maliit ang tiyan niya ay nakatatlong puppies nga siya.
Nang Siguro nagtataka kayo bakit dalawa lang itong nakikita nyo.
Yung isang puppy po kasi ay wala na, kakulay po siya ni Reeses at siya po ay lalaki.
Siya
Po ang unang anak ni Reeses.
siguro
Siguro po nalunod na po ang puppy dahil hindi po natanggal ni Reeses yung balot niya. Hindi po kasi namin alam na manganganak na pala itong si Reeses ngayong madaling araw. Hindi naman po kasi siya nagpakita ng mga sinyalis kahapon.
hindi pang
sixty days po niya ngayon at ngayong madaling araw nga ay siya'y nanganak.
mabuti
Buti na nga lang at nagising ako ng alas dos y media ng madaling araw.
kahit
Nga hindi ako naiihi ay parang hinihila nga yung paa ko na bumangon.
doon
Na kasi ako sa kwarto tumutulog at hindi ko na nga binabantayan itong sinakitkat.
na
Nagulat na nga lang ako nung ako ay bumangon. Naku, napakaraming kalat.
unang
Unang-una ko nga ang hinanap ay si Reeses at nakita ko nga siya doon sa may upuan at hingal na hingal.
kal
Akala ko nga doon siya nanganak pero nakita ko po yung isa niyang puppy nandoon po sa ilalim ng aming center table.
dali
Dali-dali ko nga dinampot ang puppy pero talagang nung mahipo ko ang puppy ay sabi ko ay wala na talaga ito.
to
Nakakapagtaka lang kay Reeses ay hindi nga niya tinanggal yung balot.
kasi
Kung natanggal naman niya ang balot ng puppy ay siguro ay buhay siya. Hindi po kasi nangangain ng inunan itong si Reeses kaya siguro hindi nga niya natanggal yung balot kahit nga itong sa dalawa ay hindi nga niya kinain.
siya
Ito po, after thirty minutes nga ng paghihilot ko sa tiyan ni Reeses ay inilabas niya ang sunod na puppy at pagkatapos nga maya-maya ay isinunod na rin yung pangalawa.
eto
Doon nga lang siya nahirapan sa pangalawang puppy dahil malaki nga ito at ito ay lalaki at itong bunso nga po ay babae at medyo maliit.
wa
Hindi nga namin namalayan ang paglabas nitong bunso dahil inaasikaso ko nga yung pagmi-milk time ng isang puppy.
hindi
Nung makita ko nga ay nakalabas na yung bunso. Sobrang tahimik ng mga anak nitong si Reeses dahil hindi nga siya sumisigaw kada labas ng kanyang puppy.
sa nangyari
Pong ito kay Reeses at sa kanyang puppy ay siguro pag may mga anak na kaming fur babies ay kailangan na talaga namin bantayan kapag ang mga ito ay malapit na sa due date.
para
Para po hindi na maulit yung nangyaring ito.
at
Mabuti na nga lang at nagising ako ng two thirty dahil eksaktong three thirty ay tapos nga ng panganganak itong si Reeses. Siguro kung nagising ako ng alas singko na ng madaling araw ay baka lahat ng puppies ni Reeses ay hindi nakasurvive.
at eto
Ito po ang dalawang puppies ni Reeses, parehas pong liver and white, isang babae at isang lalaki.